At para pala doon sa mga nagtatanong kung ano talaga yung kinamatay ni Chico, may mga nagme-message kasi sa akin ng mga kaibigan namin. Pasensya na kayo mga ate, mga kuyang, kung hindi din ako nakaka-reply gawa ng nitong mga nagdaang araw talaga eh malag ako. Siguro kailangan muna namin mai-release muna lahat to. At yun, yung sagot dun sa mga tanong nyo, eh hindi rin po talaga namin alam kung ano yung kinamatay ni Chico. Kahit kaming dalawa ni Chin, eh questionable sa amin kung paano nangyari, bakit nangyari yung kay Chico. Eh, nito lang ilang linggo na nandito siya sa amin, eh sobrang lakas niya, sobrang sigla niya. Nakikita niyo siya sa mga video ko na nagtatatakbo sa anong ganap. Kaya mabigat sa loob namin. At yun din yung dahilan kung bakit kami gumawa ng videos na to, para mabigyan ng kasagutan ng mga tanong din namin sa sarili namin kung bakit nangyari yung kay Chico. Pero bago yon, eh, hayaan nyo munang ikwento ko sa inyo kung sino baga si Chico sa buhay namin ni Chin. Hindi po talaga namin aso si Chico. Aso siya ng kapitbahay namin dun sa town, kay Verde Recado. At yun, nagumpisa ang lahat nung umuwi kami dito sa Coron galing ng Batangas. Bago pa lang bumabangon ang lahat mula sa pandemya. Yun, nagumpisa yon na pagala-gala siya sa labas na hindi namin alam kung kaninong aso. Sobrang dungis niya ng mga oras na yon, ng panahon na yon. Lahat kami may tanong na, kaninong aso yan? Sinong may-ari ng aso na yun? Ilang araw siya dun sa labas ni Verde Recado, pagala-gala lang siya doon. Hindi pa namin alam nung mga panahon na yon na aso pala siya ng kapitbahay. Kasi hinahayaan lang namin siya sa labas. Hanggang sa dumating yung isang gabi na umuulan, may bagyo.
Bagyo.
Nung panahon na yon, hindi pa talaga kami dito nakatira. Doon pa kami nakatira sa resto. Kaya nasaksihan din talaga ni Chico yung pagbubuo namin sa bahay na to. Yun, nung panahon na yon, doon pa kami nakatira. Nung gabi na yon, naisip namin siya. Gawa nga nung lagi siya nandoon sa labas. Pinapasok namin siya sa loob gawa nung may bagyo. Doon namin siya pinasilong sa kusina. Tapos yun, mula nung gabi na yon, kinabukasan at sa mga sumunod pa na araw, naging welcome na si Chico sa amin. Kumbaga, nagiging labas-pasok na siya sa restaurant. Doon na din namin siya pinapakain. Nililiguan na siya ni Chin. Ginugupitan na siya ni Chin. Yun, mahigit isang buwan din o higit pa na ganun ang sitwasyon ni Chico sa amin. Parang aso na talaga namin siya. Hanggang sa dumating yung araw na kinuha siya ng may-ari. Pinakuha dun sa katulong yata nila. Basta may pumunta na lang sa amin na kinukuha si Chico, sila yung may-ari. Yung araw na yun, sobrang bigat sa damdamin namin, pero kailangan namin siyang palayain dahil di namin siya aso. Hanggang sa dumating ulit yung araw na bumalik uli siya sa amin. Gawa nung tumatakas nga siya dun sa may-ari. Pinatali kasi siya dun eh. May mga videos din ako na nakakatakas si Chico nang hinangat-ngat niya yung mga tali niya sa liig. May mga Pagkakataon din na ilang beses siyang kinukuha ng may-ari, pinapakuha dun sa mga katulong. Ayun, kinakausap din namin yung mga tao nila. Binibigyan din namin sila ng payo na huwag nilang gawin yung kay Chico para mapalapit yung loob ni Chico sa kanila. Sana nilang itali kasi hindi yun gusto ni Chico eh. Hindi niya gustong nakatali siya. May pagkakataon niya na sabi ng taong kumukuha kay Chico, sabi niya eh, hindi daw kumakain si Chico pag nandoon, lungkot daw. Pagkakakain lang si Chico pagka yung sobrang gutom na niya talaga. Pero malumbay daw talaga siya. Maraming pagkakataon na nangyari yon na kukunin siya ng may-ari, tapos makakatakas siya, babalik siya sa amin. Tapos pag kinukuha siya, nagtatago siya sa ilalim ng lamesa sa kusina. Kaya nga sabi ko dun sa post namin tungkol kay Chico eh, hindi namin talaga siya aso. Pero salamat sa pagpili niya sa amin bilang tao. Kumbaga, pinili niya kami eh. Pero sa isang banda, hindi pa rin kami yung nagmamayari sa kanya kaya wala kami magawa. Ito lang mga nakaraan, nung huling beses na kinuha siya nung may-ari, eh, isang linggo na hindi nakakalabas si Chico. Nadidinig lang namin yung tahol niya kasi hindi din kalayuan yung bahay. Siguro hindi makalabas si Chico, hindi siya makatakas. Plano nga sana namin bisitahin eh. Hanggang sa binalita lang sa amin nung kumare namin na wala na nga daw si Chico. Gabi na yun na nalaman namin yun eh. Nagulantang talaga kami. Bakit ano? Sabi daw, eh, nakakain daw ng ipis. Meron namang isang sabi-sabi na nakagat daw. Totoo, ayaw namin harapin na yung may-ari. Kasi sana pinakawalan na lang nila si Chico. Hindi mangyayari yon kung malaya si Chico. Kasi bago mangyari yon, nandito si Chico sa amin, sobrang lakas niya eh. Sobrang tigas ng katawan nun, sobrang lakas ng aso na yon. Kaya imposible mo makakain siya ng ipis. Kilala namin si Chico, hindi siya kakain ng ipis. Kaya yun nga, kung ano yung kinamatay ni Chico eh, kahit sa amin questionable. At isa rin yun sa dahilan kung bakit namin ginawa ang videos na to para alamin kung ano talaga yung kinamatay ni Chico. Ngayong araw, pupuntahan namin yung may-ari para malaman, gawin namin to para kay Chico. Hindi man kami yung nagmamay-ari sa kanya, eh napakahalaga niya para sa amin kaya kailangan namin tayuan to. Wala naman kami sama ng loob dun sa may-ari. Kumbaga, gusto lang namin malinaw kung ano ba talaga yung nangyari sa kanya. Para maging panatag na din yung isip namin na kahit pa sabihin na yun nga, patay na siya, yun ang nangyari sa kanya. Kinagat daw ng insekto o nakakain ng ipis. Parang ang hirap paniwalaan. Pero kung ganun man talaga yung nangyari, eh, kailangan namin tanggapin. Pero sa palagay ko, kailangan namin puntahan yung mismong may-ari para malaman namin. Yan kasi si Chico, meron siyang nililigawang asong itim dun sa town na pinangalanan namin na si Jenny. Bigla na lang namin napansin, pag nababa kami dun sa town, eh, may kalaro siya dun na itim na aso, na babae. Simula tanghali, hapon, minsan hanggang gabi, hanggang uuwi na kami, hanggang magsasara na kami ng resto. Kalaro pa rin niya yun si Jenny, kaharutan niya. Minsan niya, binibiro pa namin si Chico na, diyan ka na Chico, May chicks ka na eh, diyan ka na. Pero hindi. Sa totoo, mas pinipili pa rin kami ni Chico. Kahit ang tagal nilang magkalaro ni Jenny, pag uuwi na kami, sasakay at sasakay siya sa motor, uuwi siya. Tapos si Jenny uuwi na din sa kanila. Kilala kami nung aso na yon, si Jenny. Pero nitong mga nakaraang linggo, nagtataka kami na parang may sign na binibigay sa amin si Jenny. May isang gabi na umuwi kami galing sa resto, na nagtaka kami, bigla na lang kaming sinalubong ni Jenny at tinatahulan niya kami. Hinahabol niya kami habang tinatahulan niya kami. Tataka kami ni Chin, kilala kami nung aso na yun. Pero bakit niya kami hinahabol? Bakit niya kami tinatahulan? Hanggang sa nakarating kami dito, bakit kaya? Inisip namin, siguro may mensahe gusto iparating si Jenny. Baka kailangan ni Chico ng tulong na dahil nakakulong siya. Siguro ganun. Hindi ko sinasabing yun na yun, pero nito lang din nangyari yun. Kailangan namin mabigyan ng kasagutan tong mga tanong namin sa sarili namin. Pasensya na rin kayo, gawa ng sa kadramahan namin ngayon, eh, apektado yung channel namin ng Chin&Chong. Kasi napakalaking bahagi ni Chico eh. Ang dami naming video na paparating, nakasama namin siya. Maraming alaala. Pero masaya pa rin kami na naikip namin yung lahat. Isa yon sa dahilan kung bakit kami nagawa ng videos na to ngayon, para makilala din namin yung may-ari, kay Chico. At yun, para malaman talaga namin kung ano ba talaga yung nangyari sa kanya. Yun lang.